Hello and welcome back again to my YouTube channel, The Ma-Mi-Ja Jackie Vlogs. For today's video, magbabahagi ako ng pampaswerte sa tahanan. Pwede din itong pampaswerte sa pera para maka-attract ng mas maraming pera at maitaboy ang mga kamalasan sa ating buhay. Lahat naman tayo ay nagnanais ng maayos at maswerteng pamumuhay. Unang-una po sa lahat ay dapat maging maayos din ang ating mindset. Wala dapat gumugulo sa ating isipan at dapat meron tayong positibong pananaw. Napakasimple ng aking ibabahagi na pampaswerte sa ating tahanan. Matatagpuan ang mga sangkap sa ating kusina. Hindi nyo na kailangan pang bumili ng mga mamahaling pampaswerte dahil ito ay napakamura lang at abot kaya ng bulsa. Mangangailangan lamang tayo dito ng asin at dahon ng laurel. Ang asin ay isa sa napaka-epektibong paraan ng pantaboy ng kamalasan o kung ano pa man na mga bad energies or mga negative energy o negative elements or evil spirits na nananahan sa ating tahanan. At ang dahon ng laurel naman ay may powerful magical power to attract luck and abundance. All-in-one pampaswerte sa lahat ng aspeto ng ating buhay, sa pinansyal, sa negosyo, sa trabaho, pangproteksyon, nagtutupad ng mga kahilingan, nag-aakit ng swerte sa pera, pampaswerte sa lahat ng aspeto ng ating buhay, lalong-lalo na sa pinansyal o kaperahan. Mangangailangan din tayo dito ng baso o jar na babasagin. Lalagyan lamang ng 5 kutsarang asin ang babasagin na baso at saka ngayon itutusok ang 3 dahon ng laurel. Kailangang buo ang dahon ng laurel. Gagawin ang pampaswerteng ito sa araw ng Martes at Biyernes sa umaga. Kapag gumagawa kayo ng pampaswerte ay dapat meron kayong 100% na paniniwala. Paniwalaan mo ang mga pampaswerte na iyong ginagawa. Maging positibo, alisin ang mga galit at sama ng loob at mga negatibo mong naiisip. Iwaksi mo muna ang mga negatibo mong naiisip para hindi ito yung ma-attract mo. Paganahin mo din ang law of attraction. Kung ano ang iniisip mo ay yun ang maaakit mo. Pagkatapos mong magawa ang pampaswerteng ito ay hawakan mo ang pampaswerteng ito at bulungan mo ng iyong mga good intentions, ng mga wishes mo para maka-attract ng swerte, ng pera, ng kasaganahan para sa inyong pamilya, para sa buong pamilya at para sa iyong mga ninanais o mga hinihiling para sa iyong sarili. Ibulong mo ang lahat ng mga kahilingan mo, ang mga good intentions mo dito sa ginawang pampaswerte. Ilalagay ang pampaswerteng ito sa inyong front o main door, sa likod ng inyong main door. Pwede din itong ilagay sa altar o sa pasimano ng bintana ng inyong kwarto. Ang pampaswerteng ito o gabay ang magsisilbing tagasala ng mga bad energy, mga bad vibes, ng mga malas, ng mga negative elements or negative energy na nananahan sa inyong tahanan. Kaya nagkakaroon ng mga negatibong pangyayari, nagkakaroon ng kamalasan, ng kahirapan, nagkakaroon ng kabigatan ng pamumuhay, mahirap ang daloy ng takbo ng kaperahan. Ito ang magsisilbing mag-a-absorb ng mga yan at ang dahon ng laurel naman ang siyang magpapasok ng swerte sa inyong tahanan. Ito ay tatagal na ng 2 linggo o 2 weeks. Ang pagtatapon nito ay itapon ito sa inyong toilet bowl. Ang laurel ay hindi na kailangang palitan. Kapag nakita mo na natunaw ang asin, agad na itong papalitan dahil ang ibig sabihin nito ay na-absorb na nito ang mga kamalasan sa inyong tahanan o mga negative energy sa inyong tahanan. At saka kayo ulit gumawa ng ganitong pampaswerte. Itaon nyo lamang sa araw ng Martes at Biyernes sa umaga. Dahil ang araw na ito ay sinasabing may malakas na puwersa o kapangyarihan para maging epektibo at tumalab talaga ang mga pampaswerte na ating ginagawa. Again, maging positibo sa lahat ng inyong gagawin. Kung may doubt po kayo o pag-aalinlangan ay wag na lang po gawin dahil hindi rin ito mag-work o tatalab. Law of attraction ang ia-attract natin na maipapadala sa universe upang mag-manifest. Negative mind means negative result. Positive mindset means positive outcome. Again, ito ay magsisilbing gabay at pampaswerte lamang. Tanging ang ating pagkilos, pagdiskarte, pagsisipag, pagtsatsaga, at pagtatrabaho ang siyang makakatulong at lalong-lalo na ang manalangin ng taimtim sa Poong Maykapal ang siyang makakatulong sa atin para tayo ay umunlad at magtagumpay at matupad ang mga pangarap natin sa buhay na yumaman. At kung nagustuhan ang video ito, mag-like at mag-subscribe na para maging updated sa mga next video na i-upload tungkol sa mga pampaswerteng bagay-bagay.